Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, matindi isikat tong araw ngayon. O, ngayon nandito na tayo sa likod sa mga ano natin, mga halaman natin. O, tinitingnan natin sila. Ayan. Medyo maganda na rin yung mga ano natin. Ayan o. Ito. Nag-aano na nata. Tunaw, sobrang na sa tubig. Dahil kada araw, nauulanan sila. O yan, ano muna natin yan. O, baka mag-aaral tayo ngayon. Yan yung mga ano natin. Lumalabong na idamo. Kailangan na maawa ano yan. Tawag dito, mapatabaan. Tapos, maano na natin yung ano nila. Yung, tawag dito. Maano ba? Matakpan na yung puno. O yan, ilang araw din tayo hindi nakapag-vlog. Bali, dalawang araw. Isang araw may pinuntahan tayo. Tapos, kahapon, nag-ano tayo. Umalis din tayo. Pumunta tayo doon sa kabilang bahay. Nagpatulong si Tatay Boy. Yung pinagagawa nilang dream house. Nagpatulong sila. Tinulungan naman natin. Hindi rin tayo nakapag-vlog. Dahil dire-diretso yung ano natin. Yung pag ano, para mabilis yung trabaho. Kasi pag nag ano pa tayo, nagtatrabaho at nagba-vlog, medyo ano yung trabaho natin. Nagiging dalawa yung focus natin sa vlog saka sa trabaho. O, nung isang araw napasok dito yung kambing ni Chacha. <laughs> Pero ano lang din, buti hindi lahat na ano. Saka hindi sila, yung iba nabunot, yung iba naputol. Yung mga boss. Pero nagkaano naman sila, nagsusupling. Nagkakaano sila. Yan. Ano yung iba. Yan. Buti na lang hindi nangabunot. May nabunot na madalang. Pero maganda na sila. Pang ano na, pampataba na.
O ngayon magpapataba tayo. Bibili lang siguro tayo ng ano ngayon. Kahit na ano lang, kalahati. Para mapatabaan natin yung ano. O yung talbusin natin, maano na rin, oh. Madamo na rin. Nabisi tayo ng ilang araw. Madamo na rin sila. May natira naman din sa mga talbusin natin. Hindi nakuwang namatay lahat. Pero maganda na oh. Maganda na sila. Dahil nag-uulan na ano mga bas. Kanina madaling araw, medyo malakas yung ulan. Oh, di ba? Pag nalinis lang, lumilitaw na yung ano, yung mga tanim natin. Hindi muna natin yan. Baka grass cutter ang gamitin natin dyan. Linisin muna natin yung ano, bago natin i-power tiller. Para yung puno na lang yung ano natin. Tapos yung talbusin natin na yun. Ano, maganda na. Oh. Maganda na yung sili natin. Pampataba na talaga. Maganda na sila. Medyo nagkakadamo na nga lang. Kaya kailangan natin ito. Maano na. Dito. Madamuhan na. Saka ma-power tiller. Ma-power tiller natin yan para na rin tayo nagagambol. Isasara na natin yung ano, yung pinakapuno nila. Tapos para tawag dito, maano na rin yung pagitan. May mga saluhit pala dito. Kukuha nga tayo saluhit mamaya. Ayan. Yung ano nga din pala mga bas, yung pinagawa natin. Okay na. Oh, ready to pick up na mamayang hapon. Pipick up yan na natin. Ano? Ganda na ng sili. Ito lang sinasabi ko. Nangaputol sila. So, Napasok yung ano ni Chacha, yung mga kambing. Oh, wala na tayong magagawa. Hindi rin kagustuhan ng bata. Nung sinasabi nga natin ano, maluwa-luwa yung bata nung sinabi natin yung mga halaman natin napasukan ng mga alaga niyang kambing. Siya kasi na mga boss yung ano, si Shasha yung nag-aalaga doon sa mga kambing nila ate. Si ano, tawag dito. Si nagpapakawala pag umaga tapos pinakakakawalan tapos binabantayan. Eh doon sana inaano, hinihintay. Pumupunta kasi doon sa kabila. Eh may ano na rin sila doon, may tanim na mais na puti. Kaso may dinaan silang ano dito. Pinakabutas dito sa bakod. O kaya yon, hindi niya namalayan, napasok pala dito yung mga kambing niya. Pero okay na rin yun. Ano lang naman din. Hindi naman sila namatay totally. Na ano nga lang, na ano yung pinakausbong nila. Pero makakapag-recover pa yan. Ano kaya, ano muna tayo ngayon? Kuha muna tayo sa saluyot para mamayang tanghali may ulam tayo. Tapos bibili tayo ng ano, bibili tayo ng tawag dito, ng pataba, kalahati. Patataba na natin yung mga sili natin. Kuha tayo sa saluyot, pang ulam. Dito sa dulo. Tapos dun sa may gitna, meron din. Alam na, yung ulam mamayang tanghali saluyot. Tagal na naman tayo hindi nakakapag ano, nakakapag-spray. Pwede na kuhanin to. Pwede na kuhanin panggulay. Yan mga boss, nakakuha na tayo ng ano. Hindi nga lang ganun kalalaki, pero presyo. Pero pwede na to. <clears throat> Ano tayo? Uwi muna tayo. Nakita na rin natin yung mga halaman natin. Pampataba na. Saka pang power tiller na. Patabaan muna natin. Saka natin isaray tudling. Yun mga boss, nagpabili nga pala tayo ng soga doon sa bulo. Sinusugay na natin.
Eh, ninakaw nga yung soga niya nung medyo matagal-tagal na, boss. Pabili tayo ng bagong soga. Yung soga nating dugtong-dugtong na inano sa kanya. Na ano daw sabi ni Boss Andy, nang patid na. Mabuti nakapagpabili na tayo ng soga kay Ate Cory. Papalitan na natin. Medyo maliit lang to. Pang ano lang talaga, pambulo. Magtatagal na rin sa kalabaw natin to kung may lalagay. Tapos si Mrs. ay nagluluto na. Boss, ano niluluto mo?
Patulan, sa ganun.
Patola daw, saka ano, Gigi.
Bumili ako ng konti sa
Saka ano.
yung paglilinis, umalis. Ngayon, ando sa kwan ni ate mo, Cory niya.
Alin?
Oo, oh, nasa rep ni ate Cory mo.
Alin ba?
Pinalit yung ulam natin.
Ulam na.
Bango. Ito, nanay Laret. Umi ko lang sinaling tela. Sabihan da, pangaratang da ka rin daw linis, ano. Minagtal naman.
Pagdating nila.
Na.
Wala na ba tayong pipitasin?
Sabi nila wala na daw.
Wala na ba? Wala sa kanila.
Napunta lang daw ba? Sabi ni Kwan.
Eh, de, may ano yan. May pampalengke ka na, boss. <clears throat> Yun, mga boss. Kabili tayo ng pataba. Ayan. Ibubudbud na lang natin. Basa naman yung lupa. Tapos, umuulan ng hapon saka maga. Kaya ibubudbud na lang natin yung pataba. Ayan. Tutulungan tayo ni Boss Andy. Ayan mga boss, ha. Nagtataldang na tayo. Si Boss Andy na lang yung ano. Mag-ano ng pataba. Konti-konti lang naman. Di natin bibiglain. Baka mabigla eh. Yan. Medyo malayo din sa puno. Para di mabigla yung ano, yung mga sili. Hanggat nababasa yan, tumatalab yung pataba. Sa bagay yung hibos, puti naman yan. Agad nalulusaw lang din.
Hindi natin pakakalapit. Diyan ilalagay ni Boss Andy yung ano, pataba sa mga binubutasan natin. Tanggalin natin konting damo para di na rin ano, hindi na rin kumain ng pataba. Yun o. Konti-konti lang para di mabigla. Pampano lang, pampabulas. Yun o. Sa butas para kahit na lumakas yung ulan, di basta-basta aagos yung ano, pataba. Yung mga talbusin natin, oh, maganda na rin. Kaso nga lang, may dumalang pa rin. Pero pwede na yan. Kung alin yung natira, ika nga, yung sa atin. Kung alin ang natira, yun ang sa atin. Kaso nga lang, anin muna natin yung tabing puno. Hindi na nakikita yung puno. May papataba naman si Boss Andy. Dalawang tudling. Masyado lang makapal itong ano na to. Kailangan matanggal para makita yung puno. Yan mga boss. Medyo nagtagal lang tayo. Linis pa sa natin yung puno ng ano, mga talbusin yun. Pinalitaw natin yung puno. Kasi Boss Andy nagpapataba na. Pero naka ano na tayo, nakadalawa na tayong panigang. Eh naunang natanim tong talbusin na to eh. Kaya kailangan mauna din papatabaan. Mahuhuli ba yan? Ito yung naunang natanim. Kaya linis muna natin puno. Mahirap yung pataba kung ano yung puno eh. Kung di nakalitaw. Ito maganda na yun. Nakikita na natin yung puno. Uy! Ay! Yan mabasa. Yung pinapataba natin dito mga ano pa yan, mga dalawang tudling pa. Ay mga dalawang tray pa. Tapos si Boss Andy nagbutas na rin dito. Tapos nagpataba na rin. Ayan. Yung tari natin saka yung sa gawi dito. Ayan. Pinatatabaan na rin.
Ay. Ano na? Panggambol na rin. Pahinga na tayo ng konti. Puputasan pa natin yung mga ano, yung ano doon. Halos dalawang ano pa yun, tray. Yung tinanim natin doon sa mga putol-putol. Kulang pa yung pyesa ng mga ano natin, yung pinagagawa natin ano. Baka pagkatapos natin dito, bibili tayo ng pyesa para mapunta natin ngayong hapon. Ayan mga basa. Ano, tapusin na muna natin yung mga panigang natin. Naghihintay na dito si Boss Risa. Ando na sa pagawaan. Sa ano ng motor. <clears throat> O ano na muna natin. Para mauwi din natin yung pataba. Baka pag alis natin, ano dito, umulan. Kaya punta muna natin. Punta muna natin. Tapusin na natin patabaan. Yung mga talbusin natin dito, bukas na lang yan. Makikita na natin yung pinarestore nating ano. Pinarestore nating motor. Ang ano lang nun, hindi natin na-picture mga boss nung ano, nung bago natin pinagawa. Ewan ko lang kung may ano tayo doon. Sana nakita natin yung before and after nung pagkagawa. Yun mga boss, tapusin na natin bago tayo umalis. Para kung umulan mamaya, tatalab na yung ano natin. Kumukulog na naman. Direct na to. Hindi na natin ano sa puno. Ay sa ano, sa tubig. Nag-uulan naman. Pero kung madalang mga boss yung ulan, obligado tayong tunawin sa ano, sa tubig. Yun mga boss. Malapit na tayo mayari. Yan. Hindi na naano ni boss dito. Kala niya walang tanim. Dahil naupod ng ano, kambing.
Bago lang. Yan, tapos na tayo. Pahinga na tayong konti. Tapos, bibihis na tayo, papunta doon sa ano. Kunin natin yung motor natin. Pinagawa natin motor. Hapon na. Ando na si Boss Risa, naghihintay.
Kaya siguro na ano eh, no, nasunog.
Anak ba ni Kuya Boy?
Anak ni Kuya Boy.
Oo nga pala.
Ano yung ginagawa ko ito?
Ayan na. Nandito na tayo kina Kuya Tonyo.
Nene kasi ako dati ngayon, totoy na eh.
Oh, Nene, oo. Oo.
Nung araw kasi si Nene, ay sasakay mo nung araw, isang maliit lang na kulot na kulot na nung...
Oo, sa basketball ano, no?
Nung nag-aaral nung high school.
Hmm.
Oo.
Oo, kaya. Ano ko tunog?
Hmm.
Bago yan, bago ang
<laughs> Alam mo, lalabas. Banlaw, ano? Busan mo na, bago eh.
Andar pogi, ne?
<laughs> 70 nga tawad kanina eh. 20 eh.
Tinatawaran ni classmate eh.
Ipon mo ng konti ko eh, sa'yo naman.
Yun mga boss. Pauwi na tayo. Ayan, sakay na natin yung motor natin. Malaki inabot. Nasa 30 plus. Hindi pa natin napalitan lahat ng pyesa. Pero doon sa kay Kuya Tonyo, ayan, kung gusto niyo magpagawa kay Kuya Tonyo, goods na goods naman yung ano, yung paggawa niya. Nasa ano, lahat ng ina niya nasa 28. Pero yung gastos natin sa labas. Pero yung gulong. Pero okay na okay naman siya. Goods na goods siya. Ayan, pauwi na tayo. Si Boss Andy nasa likod. Sabay na tayo ng Kabyaw. Gumagana lahat to. Ilaw, laser, stoplight, milyahe. Gumagana na lahat. Parang ano, parang bagong labas ng kasa. Grabe mga boss yung takbo. Goods na goods ang pagkagawa.
Yun mga boss, dito na tayo. Di pa pala sila nagtalbos si na misis. <laughs> Tatalbos muna tayo. Ayun, hapon na. Gabi na pala.